Maayong hapon, everyone. It's me, Inday Marikit, and welcome to my channel. Guys, pasalamat jud ko kay wala mi ulan na dami diri sa taas. And maya-maya lang ng konti kay muuli na mi kay hapon naman, ngungit-ngit na siya. And actually naa man siya kining street light diri ang mga kaibigan ko, kaya less worry. And yun nga lang ang diri, guys, kay ang among baldusa, ang among basketball court, wala pa siya kining gym, wala pa siya atop. So possible nga mabasa jud mi diri, ilabi na kung mokusog ang ulan. Pero sagdi na lang kay ngadto man mi mudalikyat dayon, munagad mi ngadto para manilong sa payag, no? So ang mga pudya, ang mga bagsok, ang mga bata, tuwa pa sila si Adam, si ano ni, si Adam, si Ara. Yan, naglalaro pa sila ng bola. And para ma-enjoy naman nila yung life nila as mga bagets, no? Kay dinid man sad kining mahimog malipayon habang wala pa sila yung mga responsibilidad kay lagi mga bata pa sila, and para ma-develop sad ang ilang huna-huna, ang ilang mga desisyon, ang ilang <clears throat> ma-develop sad ang ilang kabuuan bilang tao, no, ganon. So ang akong iro, mga igsuon, para busy kaayo siya and nagpanglantaw siya, murag gusto na jud siya mouli, pero sagdi lamang kay unya lamang taod-taod manguli naman sad mi kay sa makita ninyo, mga igsuon ko, medyo ngungit-ngit na jud siya, no, di ba? Og yes, hinaot unta nga dili mo ulan kay para bongga lang. So ang mga ulitawhay to ang adto, human na sila dula og basketball and then ila na lang sad gihatag ang bola sa mga pudya kay para malipay pud sila, para ma-enjoy pud nila diri, no, habang dami diri sa plaza sa babaw, no? So ayon si Ara ug si Adam. Og makita ninyo, mga igsuon ko, tanawa, di ba? So naa na siya dagat diri ngani sa pinaka-top sa bukid. Makita na diha ang dagat og mao na ngadto ang dagat sa may syudad banda bitaw sa yes, sa syudad. <laughs> Ah, oh, di ba? So ngani kay taas na man gud ni nga kuan nga ri bahagi, no, sa relocation mo na makita na sa didto ang pinaka ala kasugas hangin oy. Sarap ng hangin oy.